Baka pwede ice candy bayad ko, te. Te, pa-video nga ako, te. Sakto, saktong-sakto talaga yung araw. Ngayon nandito tayo sa I S A T. Daming bumili sa akin dito. Kaya picture tayo ah. One, two. Teka, parang video to ah. Napapansin ko. <laughs> Video nga ya, video ya. Ay, saglit lang ya. Konting awa lang niya. Ang post ko lang sa agency namin seven fifty-one. Ah, hello mga sir, mga ah, actually mga ma'am, ah, magandang araw sa inyo. Baka pwede kayo mahabala ng one minute and thirty-two second, negative three square over five, ah, carry one. Yo, what's up agents? Napaka-excite ngayon magbenta ng ice candy at magbebenta tayo ngayon sa I S A T. Pero na yung outfit natin, oh. Bag. Dito outfit, tapos bag. Basta makikita niyo yun mamaya. Okay, di mawala ang ating ano dyan. Gcash, pero Kubos ang pangalan. Tapos wag, talagang bandana. Tapos ice candy. Tara, let's go. Samahan niyo ako para sa araw na to mga agents. Magbebenta tayo ng ice candy. Let's go. Sana maubos to dahil may pang, para may panggawa na ako ng cellphone. Whoop! Paano kaganda ang Dasma? Order na kayo ng sa yellow basket ko sa isa kong account ko, eighty Minds, kulay puti yung background. Andun yung mga binibenta ko. Yo. Dirty hands, clean money na naman tayo. Woohoo! Let's go. Napakaraming tao na naman dito mga agent. Let's go. Ra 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 ra. Benta na naman tayo ng ice candy mga kuya. Oh, pwede ice candy bayad ko, te. Te, pa-video nga ako, te. Sakto, saktong-sakto talaga yung araw. Ngayon nandito tayo sa I S A T. Naka-play na yan, di ba? Mm. Ganda ng outfit natin ngayon, oh. Gcash, pak, tapos higaw natin magkaiba, oh. Ayan, oh. Tapos relo, tapos swag, diba? You know, just do it, man. Magbebenta tayo ng ice candy dito sa I S A T. Sana makaubos tayo para may pabili tayo ng Toyota Civic, saka Toyota M K five Supra, tapos may pangpaayos tayo ng iPhone eleven natin. Ewan ko lang kung makaubos tayo. Bawal mag-club, mag-ano doon tayo, mag-park. May nagka-clamp.
Oo.
Sabi ko, baka madali motor ko, wala na akong service.
Oo.
Te, salamat te ah. Okay.
Okey.
Salamat te ah. Salamat te. Ice candy te, bago si te. Nadali ng clamp, may na-clamp na. Patay! So kahit pa paano maraming bumili sa atin ng ice candy. Dito sila kuya. Ya, excuse me ya. Baka pwede kayo mabali ya. Pa-video lang ako ya. Okay, saglit lang ya. Konting awa lang niya. Ang post ko lang sa agency namin seven fifty-one. Ah, hello mga sir, mga Ah, actually mga ma'am, ah, magandang araw sa inyo. Baka pwede kayo mahabala ng one minute and thirty-two second, negative three, square root of five, ah, carry one. Ah, magbebenta kasi ako dito ng ice candy. Sana ko sa piso na kapag nagtitripan nyo para kayo sa ibang bansa. At sakto mga naka-black shoes kayo. Eh, labanan no, dito outfit. Ayun, sa halaga sa piso lang, meron akong flavor dito na buko pandan, taro, coffee crumble, bubble gum, and lastly, ang ating taro, galing Mexico. Sa halaga sa piso lang, pagtitripan nyo para kayo sa ibang bansa. Pwede kayong umakyat ng Mount Everest dito nang hindi nilalamig. Bago siya matikman yung ice candy ko. Kaya salamat sa pag-video ah. Yo. Yeah, salamat ya. Sensya ka na ya. Okay lang. Okay lang ya. Bago siya bumili ng ice candy ya. Let's go. Bebe, dito tayo sa I S A T. Nagbinenta ko sila ate. Isa-isa sila umalis. Awit. Ngayon sila kuya, bebenta natin ng ice candy. Tingnan natin kung makakaubos tayo para sa araw na to. Yeah, ice candy ya. Ito ya, G lang to ya. Ito ya, oh. Safe yan ya. Pag natikman niyo yan ya. Meron akong buko pandan, taro, bubble gum ulit, tapos coffee crumble sa taro ya. Pag natikman mo yan ya, para ka na sa ibang bansa ya, intergalactic, para ka na sa, wala ka sa Milky Way, nasa Andromeda ka. Ya, salamat ya. Picture na to, ang dami ko na kasing ine-edit. One, two, parang video. Teka, pero di ko pa sure ah. Video nga ya, video nga. Daming bumili sa akin dito. Kaya picture tayo ah. One, two. Teka, parang video to ah. Napapansin ko. Video nga ya, video ya. Mm, daming kamay. Let's go. Shoutout po sa inyong lahat. Salamat sa pagbili nyo. Makakabili na ako ng Toyota M K five Supra. Bubble gum po yan. Galing Amazon Forest, tapos strawberry galing Canada.
Nakabili ka ng Honda Civic, ba
Ano yung oo naman niya, lahat kaya.
Wala ba dito galing Bicol?
Wala po, pero ingat na po.
Gabriel!
Ayun si ate ko, ako yung bata, natakpan. Tara ya.
Dito ka!
One. Time check, one twenty-one. Ah, uh, ngayon di muna tayo nakapagbenta sa K L D dahil nilubos-lubos ko yung pagbebenta ko ng ice candy dito sa I S A T. Tapos andito sila kuya. Yeah, pawa ko ya. Yun, bebenta natin sila kuya.
Yun.
Picture din tayo, yeah.
Ayun, kasama ikaw na yan. Ayan, buhati ko na ito ya.
One. Yeah, sige.
You know.
Baliktad guys, pakita mo yung mga collaboration.
Harap mo yung Bang Bros.
Mga collaboration natin. Ayan na, Hitman. Ayan na, Hitman na tayo. One, two. Teka, parang video. Video nga yata. Video nga ya.
Iya, mo na yan, okay na yan.
Video nga ya. One, two. Video na naman to, di ba? Sabi na eh. So, agent, time check, twelve twenty-six. Andito tayo sa ilalim ng Pure Gold ng overpass. Ito pala yung Pure Gold. Ngayon, uwi muna tayo ng bahay para kumuha tayo ng ice candy para magbenta ulit tayo dito sa isa. Tapos magbebenta naman tayo sa Grandstand ng K L D. Let's go, agent. Samahan niyo ako para sa araw na to.
Yun lang, umorder kayo sa yellow basket ko ng mga tinitinda ko, yung mga ginagamit natin. Check out nyo lang sa ano, Creative Minds, kulay puti yung background, search nyo lang sa TikTok. Let's go, agent! Tagal na ito eh, thirteen seconds eh. Tapos may ano ba doon, traffic enforcer. Ayun oh, baka mahuli tayo eh, kaya ako nagtago eh. Let's go, agent, samahan nyo ako.
Travel.
Ayun si ate ko, ako yung bata, natakpan. <laughs> Tara ya.
Dito ka.
One, two. Teka, parang napapansin ko video to. Video ata ya. Video nga ya, video. Time check, one twenty-one. Ah, uh, ngayon di muna tayo nakapagbenta sa K L D dahil nilubos-lubos ko yung pagbebenta ko ng candy dito sa I S A T. Tapos andito sila kuya. Ya, pawa ko ya. Yun, bebenta natin sila kuya. Sa kanila, ang dami nagbibideo sa atin. Ito yung pinaka first ever na nagbenta tayo ng ice candy. Nagpalit na rin tayo ng t-shirt dahil basang-basa yung likod ko kanina. Ayan, oh, Tito outfit.
Yay!
So, Creative Minds. Mag-check out na kayo sa ano ko, yellow basket dyan sa TikTok. Umorder kayo ng mga cup. Ayan, oh, banda, ano. Mga ano, relo, ano, Gcash. Ito, talaga mabisa. Ayan, oh. Oh. Makikita niyo yung mga hikaw natin, mga lulupet. Ayan, magkabilaan yan, twenty-four karat in the air. Kanta niyo, no, Bruno Mars.
Hey!
Salamat sa inyo, ya. Yeah, salamat sa inyo. Ba't kayo na may video, ya? Teka lang, teka lang, ya.
Teka lang ya.
Republic Act one eight seven map plus yan, ya. Yeah, joke lang, ya. Salamat, ya. Ya, kasama ya. Yun, thank you, ya. Bago siya bumili sa candy. Yo, what's up? Dito pa rin tayo sa I S A T. Dito sila, oh. Ya, te, kaway ka naman, te. Kung hindi bumili sa akin. Yo, let's go. Tapos dito, mamaya magbebenta tayo sa ano, sa, patawag dun, sa K L D, which is kailangan natin mabenta tong lahat. Dahil pang-apat na to, hindi na rin ako nakapag, patawag yun, nakapagpalit ng short. Kaya damit na lang yung pinili ko. Tara, benta, nakakapagod na. Woo! Tayo muna tayo, empanada kay tatay, you know. Dito, ka, dito pa rin tayo sa I S A T. Huwag kayo puro trabaho. Pahinga din kayo paminsan-minsan. Ito yung pahinga ko para sa araw na to. Ang kumain ng empanada. Mm. Gutom na gutom na ako. Kanina pa ako di nakain. Hindi pa nga tayo nag- nag-ano, almusal eh. Sarap. Ang laki niya, no? Gusto yung umorder nga pala sa TikTok account ko. Sa Yellow Basket, marami akong binibenta doon. Ano? Pinagtitingin na ako. Akala ata baliw ako nagsasalita ako mag-isahin sila, oh. Ano ba tayo? <laughs> Akala baliw ako, baliw ako eh. Kain lang ako dito. Foreman. Foreman drip. Ha. Naman yung sombrero natin, nandun sa kabila. two twenty-five K L D. Dito naman tayo magbebenta. Tingnan natin kung maubos. May na ulit, agent. Yeah. Yeah. Ba, pwede pa video ko, yeah. Okay lang, yeah. Video lang. Naka-play na to, yeah.
Pupunta lang ako, kunwari scripted ya, pupunta lang ako. Muna. One, two.
Alden. Ano ba yan? Video yan eh.
Again, it's me, agent number one, the one and only J A Z N E L, trust your crazy ideas. Dumadami na ang madiskarte, ikaw na lang ang mamimili. Let's go, agents. Init. Tara na, batsi na tayo. two twenty-five K L D. Dito naman tayo magbebenta, tingnan natin kung mauubos. Maya na ulit, agent. Dito ngayon tayo sa K L D. Tapos magbebenta naman tayo dun sa grandstand. Tapos check natin dito. Eh, sila kuya, ang dami na. Yeah, yeah. Ba, pwede pa video ko, yeah. Okay lang, yeah. Video lang. Naka-play na to, yeah. Pupunta lang ako. Kunwari scripted, yeah. Pupunta lang ako.
Tapos pre, kapag pinost ni Kuya.
Oh, tangin.
Ay, excuse me po. Um, busy po ba kayo? Hindi, sakto. Aba, pwede kayo mabala ng one minute and thirty-two seconds, negative three, minus one, uh, divided by square root of five. Ano, bibenta kasi ako dito ng ice candy for only ten pesos lang. Sakto, nakapuma kayo. Tapos check na ano, parang ito lang ninyo. Just do it. Uh, meron akong favorite dito na bubble gum galing Canada, Coffee Crumble galing U S, uh, Taro galing Mexico, Coffee Crumble galing um, Thailand, and lastly, ang ating strawberry galing Amazon Forest. Meron pa pala. Meron pa pala akong ano, uh, taro. Galing ano to, te? U S A, Area fifty-one. Bago siyang matikman, sa halaga sampung piso lang habang nagpapahinga kayo. Te, mamaya ka na magsulat, te. Ma-stress lang, mababurn out lang yung utak mo dyan, te. Magpalamig muna kayo, mainit yung panahon ngayon.
Casey, bumili ka na.
thirty-two degrees Celsius Fahrenheit. Bago siyang bumili, te. Pambili ko lang Honda Civic. Kaya salamat niya sa pag-video, ah. Okay lang, safe lang niya.
Okay, safe lang.
Salamat, salamat. Anong ano niya? Section niya? two oh one sa inyo. B S I S din kayo, ah. Oh, ayan. Sa shoutout sa inyo, mga taga K L D dyan. Ito part three, oh. Dito na naman sila. Ice candy natin to yung sila, oh. Ice candy kayo dyan, bago si bumili. Dito na naman sila, oh, mga nakapula na naman sila kasi wala masyadong tao. Una. One, two.
Alden. Ano ba yan? Video yan eh.
Video yan. Video nga, video nga. Tara, oh. Anong ano nyo, section nyo?
Wala, F B lang, F B.
Ano school? Ano school? F P B, shoutouts mga F P B. Bumili kayo ng ice candy ko pag nakita nyo ako nagbebenta ng ice candy. Yan sila, oh. Ang dami nila dito. Oh. Isa-isay natin yan sila. Ya, kaway kayo, ya. Oh. Inubos nila yung tininda kong ice candy. Sabi na dito ako papaldo. Ayun, oh.
Ay, mga ano. Okay kayo dyan.
Lagkit yan!
Lagkit, malagkit talaga yan. Ayan. Ito na. Ubos na po, ma'am. Salamat po. Inubos na ang ice candy natin. Ay sila, oh, mga tropa. And John, agent, uh, salamat sa mga bumili ng ice candy ko para sa araw na to.
Bili ka na ba?
Magkano yan, te?
Tente.
Pati nga ako.
Ay, hindi. Bayad muna.
Sa, pati nga ako, te.
Hindi, bayad muna eh.
Wala na laman yan, te. Ito yung angas ng buhok mo, te. Parang ano, jellyfish. Wait lang. Agent, eh, salamat sa mga bumili sa akin. Araw-araw, araw-araw lang kayo magsipag. Dahil marami rin akong ginagastos. Para sa akin, yung seven hundred na yun, mababa sa akin yun dahil marami akong ginagawa. <clears throat> Again, it's me, agent number one, the one and only J A Z N E L. Trust your crazy ideas. Dumadami na ang madiskarte, ikaw na lang ang mamimili. Let's go, agents. Init. Tara na. Tayo lang yan, te.
Libre mo ako ube.
Pangalan, dami dito.
G, ano di mo kami bumalag, G? Kami bumibili, G.
Yeah, video mo ako.
Kaya di mo kami binablog.
Yeah, video mo ako. Ito yo, ayan, bibidyo ko ito yo.
Ah, okay na, yan.
Ilan to?
Ay na, dinudumog na. Kung saan nga kami masarap.
Dapat pinupuntahan.
Ay na. Ay na, mga G.
Alam mo ah.
Tingnan natin yung mga tinitinda niya.
Ganda ng upo mo, inapa, ina, inap, oy, pakita mo.
Wala na.
Oh, inapakan lang ako ni ate, oh.
Ayo, paldo!
Hindi, joke lang, te. Ano, wala nang change? Ano?
Mga customer ni G.
Sukli ko naman.
Shoutout ako. Shoutout kay ano?
Ah, wala, sukle.
Ayan, shoutout sa'yo.
Magkano binigay mo? Magkano ilan yun?
G, mga punta na kayo dito sa ano, sa Oval Fringe.
Tapos practice namin ngayon ka bumalik.
Tingnan nyo, boundary.
Kaya nga eh, kaya hanggang kailan na lang kayo?
Kanina puno yan, mga G.
Sama ko sa amin. Sa Maynila.
Hindi ako, layo naman Maynila. Shoutout sa mga taga Maynila dyan sa, ano ulit, ano nyo? Ano ulit ng ano nyo?
Festival.
Hindi, yung tawag
Aliwan Festival.
Aliwan Festival.
sa inyo.
North, Ilaga.
Ano? Wa, ano?
Ano yung group nyo?
Wandas mo?
Ano yan yung pangalan ng group nyo? Saan, saan, saan kayo nag-aaral?
Ilaga.
Ah, sa Annex.
Nilaga!
Hilaga!
Nilaga, sarap naman yun.
Limang school kasi kami dito.
Gutom tuloy ako eh. Ah, iba-iba kayong ano. Ayun, good luck sa inyo.
Bound, boundary.
Galingan nyo palagi, oh. Ayun, oh.
Shoutout mo naman ako, G.
Tol, ano pangalan mo, tol?
Ano, Raiso.
Shoutout kay Raiso.
Yun.
Raiso nga.
Raiso? Raiso!
Raiso.
Raiso. R A Y S O, Paldo.
Ayun si Kuya, oh. Paldo na naman, ubos na. Face out. Let's go, agents. Ayun, oh. Salamat sa inyo, salamat.
Wala na akong pera.
Thank you, everyone.